Yeah.
Luto tayo ngayon ng ano guys, ng fishball. <laughs> Wait lang. Kasi ang out nila is 4:30. So, kailangan bago mag 4:30 ay naka-prepare na tayo. Okay. Sarado ko nga to. Naka-winter jacket ako guys kasi ano, 4 degrees. 4 degrees Celsius today. So, medyo, yan. Malamig, naka-chill. Okay? Wait lang. Ito na guys yung fishball na lulutuin natin for today. Nakamiss din pala ito, no? Okay, so, tapos, wala pa akong cornstarch dito. So, gagawa tayo ng suka na lang for the sauce. Say hi! Say hello!
Oh.
Okay. Sa sauce ay kailangan natin ng sibuyas. Guys, ang laki ng sibuyas dito.
Yeah.
Pakita ko sa inyo. Wait lang. Ay, baka mabasag. You might crack this. Look at this. Ang laki, oh. Diba? So big. Masyado pa nga marami kapag kakalahati. O parang isang buo na sa atin. So, pwede ko pa nga hatiin ng gano'n. Yan guys. So, ilang days pa lang naman kami nandito. Yan, kung ano yung makita ko, gagawin na lang natin merienda, gano'n. Ngayon kasi, may binigay si Mami na fishball. Oh, binigay niya nakaraan. So, lulutuin natin ngayon. No, no. Oh, excuse me. Excuse me. Nakakaluha din siya.
Yeah.
No idea.
Okay, so
Ito yung vinegar nila. So, white vinegar. Let's put white vinegar.
Okay, and then natin siya ng pepper. Lagyan natin konting sugar. Okay.
Oh.
Cucumber. Alisin na natin yung balat niya. Oh! Pero yung iba, hindi talaga inaalis. No, no, no! Oh! No, no. Okay, so put it there, Jaya, yung cucumber. Put it in the bowl. Yan. Ajay is helping mommy. Thank you. Okay, more. Okay, good job.
Yeah.
Very good.
Good job. So okay.
Let's add more vinegar.
Hooray. So,
Oras na. So, papainit na tayo ng kawali. Medyo mainit na yung kawali. Pwede na tayo maglagay ng oil. 4:15 na guys. So, maya-maya. Nadating na ang boys. Are you sleepy?
Sure.
Oil. Oil.
Yeah, oil. Good job.
Oil. Oil. Oh, oil.